Halo ang langis sa tangke ng diesel.
Ah, humahalo ang, ang langis sa tangke ng diesel.
Yan, yan boss, i-vlog mo nga.
Dito.
Ah, yan. Saan, saan?
Ito diesel yan, ito, ito. Dito, ang laki siya dito, nakasubsob din sa ano.
Ah, uh, guys, sa panaghalo yung langis sa krudo. Yung bombang yan. Ah, papalitan natin ng filter din. Kasi nagkaroon na ng, ng langis yung kanyang ano, krudo. Kaya papalit natin, filter. Oh. Tsaka papalitan na natin ito ng mga kanyang mga washer. Siyempre guys, pag naghalo ang langis nyo, humalo ang, kuru, ang langis sa krudo, papalitan nyo na ng filter yan kasi madumi na yung kanyang filter. Saka yung mga washer, papalitan na rin lahat natin yung filter. Pinalitan ito ng fuel filter ha, kasi may halo. Kaya boss, anong sira nito? Anong problema ng sakay mo?
Halo ang langis sa tangke ng diesel.
Ah, humahalo ang, ang langis sa tangke ng diesel. Sabihin yung tang tangke.
Naitim ang diesel? Naitim ang diesel? Oo, oh, itim, itim.
Oh. Eh, anong ano gawin natin dyan, boss Anthony?
Ano daw, sa may ilalim ng bomba, sabi ni Boss Alan, saka palit ng fuel filter.
Bomba. Oil seal.
Ah, okay, okay. Sige, sige, yan. Tingnan natin, guys, yung kanyang bomba nito. Kung anong kondisyon na. Ayan, tinakalas pa lang ng ating mechanic, si Boss Anthony.
Ah,
Wala na naman yung kanyang helper.
yeah.
Absent na naman si Alan.
<laughs>
<laughs> Isisita, isisisantihin na raw niya yung kanyang helper. Laging absent. Na wait lang guys, tingnan natin yung kanyang kondisyon ng kanyang bomba. Kung anong problema guys ha. Kasi parang doon doon magkakaroon ng problema. Kaya nagkakaroon ng langis yung kanyang diesel guys ha. Ayan. Okay guys, wait lang.
Nahirapan siya dukutin sa ilalim na kailangan maluwag ang ano.
Isabihin, nadaan din niya ang langis. Eh yung krudo.
Hmm, ito, diesel to, dito.
Ay, langis.
Ang laki siya
Ayan, ayan.
Yan, yan. Yan, boss, i-vlog mo nga.
dito.
Ayan. Saan, saan?
Ito, diesel yan, ito, ito. Dito, ang laki siya dito, nakasubsob din sa ano.
Ah, ah.
Ito, oil seal niya.
Yan ang sira.
Na nasa gitna. Ay, doon na nato, na tuloy.
Pag, ah, pag nasira, doon dadaan na, ano? Kaya humahalo ng langis. Ayun. Sa krudo yung guys, ha. Di ang sira pala niya, oil seal.
Oil seal, tsaka yung aking asawa, spended.
Yung spindle, saka oil seal. Dito ang sira guys, yung kanyang spindle, saka kanyang oil seal ang sira. Kaya pala naghalo na ang langis sa, sa kanyang krudo. Ano? Ayan guys, ha. Ayan, kita nyo, ang dumi, oh. Ano? Yung pala ang problema ng kanyang, kanyang langis, ng kanyang bomba. Nasira yung pinaka oil seal.
Yan guys, tip ha, baka kayo maka-experience ng gano'n. Naghalo ang kanyang krudo. Yan.
Balat, meron pa.
Yung, yung pala sira, yung kanyang, yan, yung kanyang bomba. Nasira yung kanyang oil, oil seal, saka spindle. Kaya naghalo yan. Itong oil seal saka spindle. Naghalo, kaya naghalo kanyang langis. Yan, sira bomba guys. Yan. Yan ang magiging problema guys sa panaghalo ng inyong langis saka krudo. Yung bomba yan. Ah, papalitan natin ng filter din. Kasi nagkaroon na ng, ng langis yung kanyang ano, krudo. Kaya pampalit natin, filter. Oh. Saka papalitan na natin ito ng mga kanyang mga washer guys. Yan. Yan guys, yan mga washer yan. Oh. Yan. Yan guys. Yan, tingnan mo kanyang filter. Imbis na kulay puti, naging itim na. Gawa ng kanyang, gawa ng kanyang langis. Yan. Kaya alam, pinalitan mo na.
So,
Yan, papalitan na ng spindle. Sabi, spindle, bago na rin yun. Yung bago spindle na gamit, yung, yung, yung. Eh,
kaka siya oversize, oversize ka kasi.
yan. Eh, gamit natin oil seal saka spindle, yan. Bago na pares yan, guys. Yan ang nasira. Kaya humalo ang kanyang langis sa krudo. Humalo ang langis sa kanyang krudo, yung bomba niya may problema. Dahil doon sa kanyang spindle saka oil seal nasira. Okay guys, yan. Ay, tip yun ha guys. Siyempre guys, pag naghalo ang langis nyo, humalo ang, kuru ang langis sa krudo, papalitan nyo na ng filter yan kasi madumi na yung kanyang filter. Saka yung mga washer, papalitan na rin lahat sa isa. Yan. Importante yan guys, papalitan nyo na yung washer para siguradong wala nang magtagas. Kasi pag hindi nyo pinalitan yan, baka tumagas pa. Sayang naman. Yan guys, ha. Ito palit natin filter.
Kasi parang habang ginagalit niya yung nagwawala.
Yan guys, iano na natin yung kanyang fuel filter.
Kahit, pati kahit anong yak-yak mo sa kanya.
<laughs> Yan guys, kakabit na natin yung filter. Pinalitan to ng fuel filter ha, kasi may halong langis guys. Ayan, kinakabit na lang natin yung lalabas sa alat. Mamaya yung bomba ikakabit. Ayan guys, ito na yung bomba. Yung nagkaroon ng problema. Ito naging dahilan nito kaya kaya humalo ang kanyang langis sa kanyang krudo. Kumbaga nasira yung kanyang oil seal dito sa loob. Ayan. Yung oil seal niya nasira loob sa kanyang spindle, nasira sa loob nito. Kaya pumasok yung langis sa kanyang krudo. Kaya naghalo guys ha. Ito lang ha. Yun lang naging problema guys ha. Yun ang tip guys ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan na humalo ang langis sa inyong krudo. Ito na ang posibilidad na naging problema. Yung kanyang bomba, yung kanyang oil seal nasira, sa yung kanyang spindle na pinalitan natin guys. Okay guys, mamaya gamit na yan guys ha. Yan guys. Okay guys.
Tama yung kay Baby.
Palit yung gulong. Jeep.
Ah, ayan, nagkaroon na.
Ayan guys, kinakabit na rin yung bomba. Kinakabit, kinakabit na nila. Ano, pa-start natin kung hahalo pa ang kanyang, ila, kanyang langis sa krudo. Kinakabit na guys ha. Ayan guys, yun lang naging dahilan nun ha, yung nagkaroon ng problema yung kanyang bomba. Nasira yung kanyang oil seal saka spindle ng kanyang bomba, kaya humalo ang langis sa krudo niya. Kaya pati yung kanyang oil filter na eh, fuel filter niya nangitim kasi gawa nga ng humalo ang kanyang langis sa kanyang krudo guys ha. Yun lang naging dahilan nito ha, guys ha. Yan sana guys, kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang, baka kayo maka-experience ng ganyan na humalo ang inyong langis sa krudo. Yun magiging, sakaling magiging problema yung inyong bomba, nasira yung kanyang oil seal, maaaring yun, o kaya yung spindle niya sira din. Yun ang magiging problema nun, kaya humalo yung kanyang krudo guys ha. Yan guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang, share na yung video guys ha. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video ay popost guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you guys.
Bilis, bilis.